Hello po mga Kumusta po kayong lahat? So, andito na naman ako para sa ano, meron kasi akong gustong sabihin sa inyo. Ay, sana aware po kayo nito. Sana makikita nyo tong video na to. Napaka ano nung mga tao ngayon mga idol. May gumawa kasi ng account. Tapos, yung mga kaibigan ko, sinachat nila. Dalawang account yun. Yung isa babae. Yung isa lalaki gumawa ng G M vlog para sirain lang na, yata yung vlog natin. Ewan ko kung anong gusto nila. Gusto nila, gusto yata nila sumikat mga idol. Sana makita nyo next vlog ko. Hanapin ko yung kaibigan ko, ko kasi ah, andun kasi yung ano, nung nag-chat, andun sa kaibigan ko. Kaya sana makikita nyo yun. Sana aware kayo yun. Kaya i-report nyo pag nakikita nyo. Baka gawin pa kayo ano eh. Sisirain pa ako eh. So mag-iingat po kayo sa mga tao na walang magawa sa buhay mga idol para naninira. Ginawa niya talaga yun. Para sirain lang yung tao. Wala naman tayong ginawang masama, di ba? Ewan ko kung ewan ko kung anong iniisip nila. Mga tao ngayon parang walang ibang magawa sa buhay eh. Mga para lang yata sumikat siya. Ano ba talaga yung gusto niya? Kaya hanapin ko yung kaibigan ko, anuhin ko yun. Tapos ipapakita ko sa inyo kung anong chat nila. Sinira lang ako eh. Dami niyang chat eh. Nagpapanggap po siya na babae siya. Tapos yung inaano niya na pinapanggap niya na babae, yung kaibigan ko na babae.